Inilabas na ng Philippine National Volleyball Federation ang opisyal na listahan ng mga manlalaro na lalaban sa AVC Challenge Cup, kung saan Alas Pilipinas ang gagamiting moniker ng pambansang koponan. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Formal nang inanunsyo ng Philippine National Volleyball Federation o PNVF ang listahan ng mga manlalaro na kakatawan sa Alas Pilipinas, ang opisyal na moniker ng pambansang koponan para sa nalalapit na AVC Challenge Cup for Women ngayong buwan ng Mayo. Kabilang sa mga maglalaro sina Sisi Rondina, Bella Belen, Jia Morado de Guzman, Angel Canino, Cherry Nunag, Ali Solomon at Del Palomata. Siniguro naman ni PNVF President Ramon Tats Suzara na magiging kaabang-abang ang bakbakan ng mga koponan sa AVC, lalo't mismong sa bansa gaganapin ang liga.
Our women's national team, we were 117 before. For the last 2 years, we are now 63 in the world. And I hope with us participating more competition, we can go up to maybe the top 30. Ang men's naman natin, 117 before, last 2 years, but now we're already 57.
Para naman kay Coach George De Brito, patuloy ang paghahanda nila sa darating na patimpalak na magsisimula ngayong May 22 na tatagal hanggang May 29 sa Rizal Memorial Coliseum.
I think it's the strongest one. It's good. Okay, you have some. It's a mix between the UAAP players, some good guys, and also new from the PVL. And one thing that I can say, really committed to play for the national team, also because it's here, we are the hoster. Then what you can expect from them, they will fight. And since you have just one more week to prepare.
Samantala, inilabas na rin ng PNVF ang opisyal na listahan ng national team members na sasabak sa AVC Challenge Cup for Men ngayong June 2 hanggang June 9 sa Isa Town, Bahrain. Pangungunahan ito ng volleyball stars na sina Marck Espejo, Jade Disquitado at Bryan Bagunas. Para kay Espejo, malaking bagay na muling marepresenta niya ang bansa sa international stage.
Hindi naman na kailangan pag-isipan siguro kapag i-represent mo yung Philippines. Once na ipatawag ka, syempre it's an honor. Privilege ka i-represent yung bansa. And lalo na ngayon na maraming tournaments abroad, like mga kilala pa, like AVC, World Championship. So, big exposure yon para sa amin.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
At yan ang latest sa mundo ng palakasan. Ako si Sheila Salaysay ng inyong Pambansang TV para sa Bagong Pilipinas.